Hindi siya ang pinakamataas ukon pinakadako sa ila nga basketball team. Pero sa edad nga 14 anyos, siyang napili nga most valuable player sa ginpatigayon nga Intertown Basketball Competition. Aton kilalahon ang Little Floor General sang STI WNU Junior Mustangs sa sini nga episode sang Bida sang Liga. Sa edad nga 14 anyos, makabig na nga advance ang playmaking kag dribbling skill ni Sheen Edward Lopez. Ilabi na nga mataas ang iyang assist percentage, dugang pa sa iyang mataas nga court vision kag basketball IQ. Hindi man siya ang pinakamataas kag pinakadako sa ila nga team, pero ang ginapabugal nga Little Floor General sa STI West Negros Junior Mustangs ang napili nga most valuable player sa nagligad lang nga Intertown Basketball Competition sa Negros Occidental.
Ikaw napili ka lang MVP?
Oh.
Anong feeling?
Lipay. Happy, eh, happy.
First time mo nga nag-MVP?
Oh, first time.
Nagapati si Coach Chari Kadasi sang Junior Mustangs nga dako ang potensyal ni Shane nga mangin isa ka prime point guard sa mga dalagko pa nga mga liga. Isa sa luyag niya nga ma-improve sa kay Shane ang shooting ability nga madugang siya sini nga offensive arsenal.
Ang strength siya is makascore sa. Makascore, Ball handling, vision, court vision, complete na sa, pero kaso amo lang na, gamay pa ang bata, pero sa edad niya, sir, is ano gid sa budlay gid sa punggan.
Ball handling.
Istorya ni Shane, nga taga Barangay Alihis sa Bacolod, nahiligan niya lang ang mag-basketball kaupod sa iya mga kaingod balay nga kabataan. Tubtob nga ini ang naghatag na siya sang oportunidad nga makapadayon sa pag-eskwela bilang student athlete.
Migo ko lang, migo eh, migo eh, hampang-hampang.
Pero ano ka grade yun nagsugod?
Grade 5, grade 5.
Usually, kung maghampang ka o kauyat ka bola, anong feeling mo?
Daw way na problema. Daw way na problema eh.
Ano gid nga problema? Bigla.
Daw ano, daw mga struggles bala in life ba.
Ang mga ginikanan ni Shane ang nagtaliwan na. Gani masami, indi man madula sa iyang kasubo sa tion nga wala siya sa may makaupod sa mga ginahampangan nga liga.
Anong ginapinsar mo permi maghampang?
Wala eh, para sila. Daw ginadedicate ko akon hampang para sila.
Sa parents?
Ang potential is dako gid katama. May skills na, depensa, kag may command sa tunga.
Gindugang ni Shane ang iya dedikasyon sa hampang. Halin sa pag-training, ang iya ginahimo para sa pamilya.
Anong advice mo sa ila? Mangin MVP pareho mo?
Pamati gid permi sa coach eh. Amo gid na makabulig sa imo pasaka.
Sa karon, porsigido si Sheen upod sa iya nga team nga makahatag bugal sa STI West Negros University sa mga natalana nga inter-school competition. Handom niya nga paagi sa basketball, malab-ot ang handom nga mangin isa ka professional athlete kag magtiglawas sa pungsod sa mga international competition.
Makahampang sa mga professional nga league like PBA o kon NBA.
Sinong idol mo gid daw?
Kyrie eh.
Kyrie.
Subong ginhandaan namon pa gid kag basi siguro makadugang pa kami player nga plus na 2011 nga wala pa nag 15. Basi makadugang kami nga mga makapersa pa gid nga para ba i-compete naman sa Cebu.
National.
National.
Ginpasalig naman sang team nga bisan pa indi masami makaupod ni Sheen ang magulang nga nagatrabaho bilang nurse, may makabig siya nga pamilya sa hardcourt nga padayon nga nagasuporta sa iya mga handom.
Time out kita anay sa mga isyu kag problema. Kag saksihan naton ang mga highlights kag maaksyon nga mga pahampang, pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalag-an sang aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Diri lang, kun diin all out ang aton mga bida sang liga.